Cellphone, bag, pera at dalawang pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na 50 gramo ang nasamsam sa magkasintahang ito sa ikinasang buy-bust sa Barangay Paway sa bayan ng Atok, Benguet kahapon, August 14. Ang 30 anyos na babaeng suspect, tubong Bugallon, Pangasinan, habang ang 34 anyos na lalaking suspect naman ay tubong Novelete, Cavite. Ayon sa PDEA, lulan raw ng isang motorsiklo ang dalawa, nagpanggap din sila bilang mga turista bago sila matimbog. Bukod sa 50 gramo ng shabu, nasamsam pa ng mga otoridad sa mga suspect ang 5 gramo ng pinatuyong dahon ng marijuana at mga drug paraphernalia. Nasa kustodiya na sila ngayon ng mga otoridad. Samantala, kahapon rin isang transman at kasama nitong high-value individual ang natimbog ng pinagsanib na puwersa ng PDEA at PNP sa buy-bust operation sa bayan ng Bayombong, Nueva Vizcaya. Kinilala ang transman na isang 36 anyos na residente ng Barangay Bascaran, Solano, Nueva Vizcaya at ang kasamahan nito na 27 anyos at residente naman ng San Juan, Manila. Nasamsam sa kanilang 50 gramo ng pinaghihinalaang shabu na may market value na 340,000 pesos. Bukod sa shabu, nakuha rin sa mga suspect ang dalawang plastic sachet ng hinihinalang ecstasy tablet na may bigat na 1 gramo at nagkakahalaga ng 3,400 pesos at 1 gramo ng hinihinalang cocaine na nagkakahalaga ng 10,000 pesos. Makaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga nahuli. Aabot naman sa 300 tanim na marijuana ang sinunog ng pinagsanib na puwersa ng PDEA Cordillera at Bakun PNP. Aabot ang halaga nito sa 60,000 pesos. Hanggang ngayon, wala pa rin namang nahuhuling cultivator. Vanessa Bugtong, RNG News.